Natagpuan na wala ng buhay ang katawan ng isang pitong taong gulang na batang babae sa Tondaligan Beach, Barangay Bonuan Gueset, Dagupan City ngayong umaga. Sa isinagawang inisyal na pagsusuri ng pulisya, napag-alamang may tatlong hiwa sa leeg ang biktima. Indikasyong ginilitan ito at wala rin itong saplot ng matagpuan. Kinumpirma ni Police Lieutenant Colonel Lawrence Keith Calup, Chief of Police ng Dagupan City P N P, na ang bangkay ay tumutugma sa ulat ng nawawalang bata mula sa Asingan. Ayon sa P N P Asingan, may isang sasakyan na huminto sa bahay ng biktima bandang alas sais ng gabi kung saan nakita itong sumama sa isang taong kilala niya at hindi umano ito sapilitang isinama. Samantala, dakong alas siyete kuwarenta ng gabi, nakakita naman ng kahina-hinalang sasakyan na walang plaka ang mga C V O sa lugar ng insidente at pinaniniwalaang ito rin ang ginamit sa pagtapon sa katawan ng bata. Ayon kay Calub, itinuturing ngayong person of interest ang ama ng bata matapos matukoy na siya ang nagrenta ng naturang sasakyan at kasama raw nito ang isa pang babae. Lumalabas sa investigasyon na nagkaroon ng alitan sa pagitan ng ama at ina ng biktima. Matapos umanong tumigil ng pagbibigay ng sustento ng ama, nagsampa ng kaso ang ina dahil dito. Napag-alaman din na sa isinagawang D N A test na diskubreng hindi tunay na anak ng ama ang biktima na posibleng nagtulak sa pagpatay dito. Dagdag pa rito, kasong murder ang isinampang reklamo laban sa mga sangkot habang patuloy pa ang investigasyon. Dahil wala ring saplot ang bata, hinihintay pa ang resulta ng otopsiya upang matukoy kung posibleng ginahasa rin ito.
Kaninang umaga po, uh, may tawag po galing sa barangay officials na meron na daw po natagpuan sa barangay Gueset ng Bonuan. Isang uh, bata dun sa shoreline po. Pumunta yung mga kapulisan po natin. Nung nakita natin, akala natin na uh, nalunod. Nagkandak tayo ng physical inspection. May nakita po tayo na laceration dun sa may uh, leg po niya. Agad, uh, nag-request tayo ng assistance ng SOCO. Request na rin tayo ng uh, medical officer. Uh, may tatlo. Tatlo pong uh, gilid yung uh, leg po ng uh, bata. Na, na itong bata po pala, ito yung nawawalang bata dun sa Asingan kagabi. Initially, nakipag-coordinate tayo sa Asingan Police Station. Uh, nalaman nga natin kung paano nawala yung bata. May isang sasakyan, Toyota Fortuner, na pumunta po dun sa bahay nila. Bumaba yung driver, kinuha yung bata, pinasakay dun sa harapan, umikot ulit, nag-drive, then umalis na. Nangyari po yung pagdakip dun sa bata, mga mag alas sais na po ng hapon. Nung hindi na nila mahanap, inireport po ito sa police station dun sa Asingan. Tayo naman po kagabi, uh, seven forty ng gabi, uh, ganun din po yung mga C V Os po natin dito active. So tinawag din po sa police station na may kahina-hinala pong sasakyan. Pinuntahan ng uh, police natin, hindi na naabutan pero nakita pa na may white Fortuner. So wala yung nakita doon, walang plaka. Tapos kanina ng umaga yun na na-recover natin. Kaya napagdugtong natin na Kagabi po, idinamp yung bata. Yung uh, suspect natin, pag makikita natin dun sa insidente, kinuha yung bata, hindi po siya by uh, force. Uh, sumama po. So most probably, relative niya. Ngayon, may persons of interest tayo. Ito po kasing uh, mag-asawa, ay hiwalay na po. So ang nakikita natin ngayon, malamang itong father niya, ito yung gumawa. Yung nag-rent ng car, si isa po dun sa father ng bata. Yung motibo natin, before po nagka-problema itong mag-asawa, may constant na sustento yung father dun sa bata. Recently, hindi na po siya nagsustento. Allegedly, ang sinasabi is uh, nalaman daw nung father na hindi niya anak, kaya hindi niya itinuloy yung pagsusustento. Ngayon, kinasuhan po siya nung mother sa pina po from court. Pinapa-attend nga po siya. Siguro, uh, naipit na yung lalaki para ma-end yung pagsustento niya. Ganun na po yung ginawa niya. Nung kinuha po yung bata, yung biktima, siya po yung bumaba sa sasakyan. So siya rin po yung nagkarga. Hindi po natin ma-confirm kung may tao po sa likuran. Pero base po dun sa nagpaparent ng sasakyan, rented by dalawa, isang lalaki tsaka isang babae. Yung hakbang po natin ngayon is, since uh, nalaman na po natin kung nasan yung sasakyan, pupuntahan po natin yung sasakyan, i-request po ulit for SOCO, pieces of evidence na magpapatunay na sila po yung nag-rent. Then after po nito, since uh, may persons of interest na po tayo, we will locate them para we will arrest them. Kaso po natin dito is murder yung sa bata po. Uh, yes ma'am, wala pong saplot yung bata. Hintayin po natin yung resulta ng uh, medical legal tsaka yung uh, autopsy bago po natin masabi na baka may na-rape po or ano. Pero for now, hindi po po namin mas masasagot na ganun po. Pwede pong tinapon or pwede rin po na doon po ginawa yung pagkitil. Kasi kung makikita po natin, medyo malayo po yung road access doon sa shore. Pwedeng pinatay po along the way, pwede rin pong naglakad sila papunta sa dagat at doon po uh, kinitil yung buhay ng bata. Lagi po nating bantayan yung mga anak po natin. Yes, uh, sa mga uh, Dagupeños po or yung sa nakikinig po ngayon, nanonood po, pag may mga nakikita po na obserbahan tayo na kahina-hinala sa surroundings po natin, ipagbigay alam po natin kaagad sa ating kapulisan para po masita po natin kaagad, ma-inspect, para malaman po natin kung may ginagawa silang mali o hindi. Kasi sa pag-iimbestiga po natin, uh, may nakapagsabi po dun sa mga napagtanungan natin na ito daw pong lalaki is nagpa-conduct ng D N A test dun sa anak niya. Accordingly, relationship daw po nila is uh, hindi po magkamag-anak because of the D N A. So, most probably, yun po yung dahilan kaya tinigil po niya yung pagsusustento sa anak niya. Na yun din po yung dahilan para po kasuhan ng former partner niya itong lalaki.
Nananawagan naman ang mga otoridad sa publiko na makipagtulungan sa investigasyon. Hinihikayat ang sinumang may impormasyon ukol sa insidente o sa mga sangkot na agad makipag-ugnayan sa himpilan ng pulisya. Muling paalala ng P N P na huwag hayaang maging biktima ang mga bata. Gawing ligtas ang komunidad sa pamamagitan ng pagbabantay at maagap na pag-uulat ng kahina-hinalang kilos sa paligid. Para sa programang Zona Libre Patrol numero tres, Bombo Nerissa Ventura nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!